Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinag-aaralan ng Department of Justice o DOJ na pabalikin sa Pilipinas si expelled Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. sa pamamagitan ng request for rendition sa pamahalaan ng Timor-Leste, kung saan humingi ng asylum ang dating congressman. Saad ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, plano ng pamahalaan ng Pilipinas na gamitin ang extradition treaty ng bansa sa Timor-Leste bilang paraan para pabalikin si Teves. Ang rendition sa ilalim ng United Nations Agreement on Terrorism ay ang tungkulin ng host states na ibalik sa mga states of jurisdiction ang mga individual na may pending cases ng terorismo para humarap ang mga ito sa korte. Idineklarang isang terorista ng Anti-Terrorism Council si Teves noong Agosto. Ayon sa Anti-Terrorism Act of 2020, maaaring gawin ang extraordinary rendition kahit walang formal charges, trial o approval ng korte. Dagdag ni Remulla, maaaring ang Pilipinas ang kauna-unahang bansa na magbaba ng request for rendition. Sa kasalukuyan, ayon kay Remulla, naghihintay pa si Teves ng desisyon sa kanyang appeal matapos di tanggapin ng Timor-Leste ang kanyang request for political asylum. Pag nabasura ang appeal, agad na madedeport ang dating mambabatas sa kanyang point of origin. Humaharap si Teves sa warrant of arrest dahil sa kanyang pagkakasangkot sa pagkamatay ni Governor Roel Degamo at 9 pang katao noong Marso. Pinabulaanan ni Rafael Consing Jr. ang bagong appointed president ng Maharlika Investment Corporation na may pending cases palaban sa kanya. Ayon kay Consing, dismiss na ang lahat ng kasong isinampa sa kanya. Ito ay matapos kumalat sa social media ang pagkakasangkot ng negosyante sa isang fraud case. Umupo si Consing bilang MIC President at Executive Officer noong Lunes matapos ilabas ang Revised Implementing Rules and Regulations o IRR ng Maharlika Investment Fund Act. Kamakailan lang nang ipinahayag ni House Deputy Minority Leader at ACT Teachers Party List Representative France Castro na ang pagkakasangkot ni Consing sa fraud case ay isang red flag sa Maharlika Investment Fund. Nakasaad umano sa revised IRR na disqualified bilang MIC director sa mga individual na may pending cases na may kinalaman sa fraud, plunder, corrupt practices, money laundering, tax evasion o mga kahalintulad na kaso. Tatayong head ng MIC si Consing sa loob ng 3 taon at siyang mamamahala sa pinakaunang sovereign wealth fund ng bansa.
Nagtipon-tipon ngayong araw sa harapan ng Senate Building sa Pasay City ang ilang mga empleyado ng gobyerno upang magprotesta sa proposed budget para sa dagdag pasahod na kabilang sa 2024 National Expenditure Program o NEP. Ayon sa grupo, hindi sapat ang kasalukuyang kinikita ng mga kawani ng gobyerno dahil sa patuloy na pagtaas ng bilihin sa merkado bunsod ng inflation. Anila, dapat itaas sa 33,000 pesos ang national minimum wage na sapat lamang sa government employee na may limang miyembro sa pamilya. Matatandaang nitong taon nang ianunsyo ng Department of Budget and Management na maglalaan sila ng 16.95 billion pesos para sa unti-unting wage hike ng mga kawani ng gobyerno sa taong 2024 sa ilalim ng probisyon ng Miscellaneous Personnel Benefits Fund o MPBF. Sa ngayon, nasa 13,000 ang salary grade 1 na government employee kada buwan, habang ang salary grade 33 o sahod ng presidente ay nasa 419,144 monthly. Samantala, mag-uumpisa na ngayong araw ang alokasyon ng budget para sa year-end bonus at cash gift ng higit 1.7 million civilian employees at military and uniform personnel o MUP ayon sa DBM. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, kabuuang 60.5 billion pesos ang matatanggap na year-end bonus habang 8.9 billion pesos naman ang inilaan para sa cash gift na kanilang matatanggap simula ngayong araw. Nakatakda namang ibigay ng Government Service Insurance System o GSIS ang cash gift sa mga retiradong kawani ng gobyerno sa unang linggo ng Disyembre. Para sa Kidlat News Update, Renzo Lenon, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.